Ano na, ito na ang ating part six. Yan ang inasabi ko sa inyo. Diga nga sabi ko, meron akong part one, part two, hanggang part six, hanggang ilan pa yan. Kaya nga ito na yun, ano pang iniintay natin. Huy! Kinaumagahan nga yan, after birthday ni Mama, ay kami ay naglarga na. Abawari ko'y kahit masama ang panahon ay gagala. Dahil limited nga lang yung mga leave dyan nila ate at nila kuya, ay tinaon na rin namin yan dahil Sabado. Eh di tayo'y mabitch kahit tatag-ulanin. Huy! Isang buong pamilya nga kaming umalis dyan at nag-hire na lang kami ng sasakyan. Kaya shout out dyan sa hinara namin ng sasakyan. Talagang sobrang bait niyang pamilyang yan. Kahit hindi ko sabihin, talagang yan ay kilala dito sa Sumagi na mababait at mabilis sabihan. Naks naman. Ay siya, hayaan nyo balang araw baka sa atin naman pumabor ang panahon at tayo naman ang magkaroon ng sasakyan. Yes, amen. Bali, dumaan na nga to ng C five ng Bongabong at kami dito ay nag-igib na ng tubig dahil meron ditong flowing daw na igiban. Ay palibhasa'y medyo matatagal na sa Maynila ay talaga naman tuwan-tuwa sa tubig. Aba, isipin nyo dito sa Maynila, ayan ay mahal ha. Tapos dito'y nasasayang lang. Huy! Isang jug nga lang yung dala namin dyan at kami maghapunan lang naman doon. At, at pagkatapos nga niyan ay dumiretso na rin kami. Makulimlim nga yan at ulanin pala dito sa Mindoro. Diyos ko naman, bakit naman ganyan? Umulan nga o umaraw ay kami dumiretso at walang makakapigil sa pamilyang to. Huy! Alam nyo, sa tuwing pinagmamasdan ko yung mga ganito, ay wari ko'y ako'y tuwan-tuwa. Kahit ako'y nakaisang taon na sa Maynila, ay talaga nakakamiss yung mga puno ang nakikita mo sa paligid. Aturo nga sana namin dyan kila kuya at kila ate dito sa liguan sa Orconoma. Ay paano naman yan? Kami pinahiya. Diyos ko, ay bahang-baha pala dito. Medyo mabilis nga lang yung biyahe namin dyan at pagkaratingan namin dito sa Mansalay ay nagpatigil muna kami para bumili ng isda na pang-ihaw. Nag-iisip mga si mama dyan kung anong bibilihin, kung tilapia baga o ang maliliit na galunggong, kaya sabi namin na ikaw nang pumili. Dito lang pala kami bumili sa may highway at kalimitan dito ay mga sariwa yung isda at mga bago pa. Medyo marami-rami nga dyan yung binili ni mama at gawa nga sa sobrang dami namin. At pagkatapos nga niyan ay bumili naman kami dito sa kabilang tapat ng highway ng asin tsaka ng mga kalamansi. Bali nakalimutan nga namin yun. At syempre dahil masarap naman ang mais sa ihaw kaya bumili na rin kami at pumili na rin kami. Isa nga yan sa paborito kong kutkutin kaya syempre ako nang namili at medyo maarte-arte ako sa ganyan. Bumili na rin nga kami dyan nila mama ng kamatis at toyo pang sausawan mismo ng ihaw na isda. At pagkatapos nga niyan ay malapit-lapit na rin kami dito sa pupuntahan namin sa Mansala. Alam niyo sa totoo lang yung mga ganitong view, ganito yung mga nakakamiss dito sa probinsya. Talaga namang ang makikita mo lang dito ay mga puno, mga kalabaw, mga hayop, mga ganyan. Talagang sobrang sarap lang pagmasdan. Kaya kung ikaw talaga ay isang probinsyana na katulad ko na mga naaamaze sa mga ganito, ay talaga naman inasabi ko sa'yo, ikay umuwi na, mag-file ka na ng leave at ikay kumala-gala na. Huy! Habang ay papalapit kami dyan ay inadalangan ko na sana naman ay uminit-init para naman maganda yung pagligo namin ng dagat. Ang travel pala dito mula sa amin sa Sumagi papunta dito sa Mansalay ay around one hour lang mahigit. Pero kung mabilis yung takbo mo, siguro mga nasa isang oras lang siya.
Nandito na rin pala kami sa Mabaho Road. Ito ay yung paikot-ikot din na daan, talagang roller coaster, at kung ikaw ay mahiluhin, alam mo na magbaon ka ng plastic. Huy! Tahan ko na nga ito at ang sakay pa namin dyan ay motor. Talaga namang sobrang hirap kahit papaano kasi nga matagal yung biyahe, pero worth it naman talaga ang view. At syempre, konting ikot na lang yan at finally, nandito na rin kami mismo sa Cabalwa. Bali nga pagbaba mo mismo dyan ng Zigzag Road ay kaliwa ka lang papasok at dire-diretso na papuntang beach. Dito sa Mansalay ay medyo mainit-init at medyo nagapakita na nga yung magandang panahon talaga naman. Tuloy-tuloy mo lang yan, yan ang gusto ko sa'yo. Huy. At syempre nga sa sobrang saya ko din dyan, eh hindi rin mapunan talaga kasi nga buo kami dyang magkakasama at bibihira lang talaga yun na makapagbiyahe-biyahe kami ng ganito kalayo. Bali, ang pupuntahan nga pala namin dito ay yung Seidel Beach Resort. Pagkarating nga namin dyan ay syempre nag-asikaso na rin kami ng mga dala namin pagkain. Bali second time nga namin ang pagpunta dito at dahil medyo malaki talaga yung space nito at talagang malawak, kaya sabi namin ay dito na lang tayo pumunta. Mababait din yung mga staffs nila dito kasi nagpapahiram sila ng mga gamit na kakailanganin talaga. Kahit nga sobrang lakas ng hangin dyan ay laban lang at ito'y miminsan lang. Huy. At ayan nga, binuksan na rin namin dyan yung mga dala namin pagkain. Kahit papaano pala ay maganda-ganda rin yung natutuloy ang plano at gala, talaga namang nakakatuwa din. Dito sa bandang gilid ko ay nagpabaga na rin sila ate para sa iihawin ng mga isda at mais. Sa sobrang lakas nga ng hangin dyan, hindi maganda at kahit di mo napaypayan. Syempre dito sa kabilang gilid ko, aba ay wari ko yung kuboy wala ng laman, yung pala yung mga nagsigalaan na. Syempre si babae kasama pa. At syempre pumunta muna ako dito sa may dagat. Abay pagtingin ko, bakit si kuya dito ay nagawalis na? Aba yun pala ay nagawalis na ng mga corals dito. Magkano araw mo dyan, Toy? Huy, wari ko'y na-enjoy eh. Aba at sa pino naman talaga ng buhangin ay sinong hindi mawiwili ano. Lalo na kung sobrang init dito, talagang sobrang ganda ng buhangin, nakaka-relax siya at sobrang pino talaga. Syempre pagkatapos nga niyan ay bumalik ulit ako dito sa kubo at inasikaso ko tong mais. Binalatan ko na nga itong mais para maisama sa pag-iihaw. Bandang ten thirty na nga iyan at magtatanghalian na, kaya syempre inasikaso ko na rin tong mais para maihaw. Maaga nga kaming nag-asikaso niyan, mga bandang seven thirty at alas otso kami umalis, kaya medyo abot kami niyan sa tanghalian talaga. Alam nyo, sa totoo lang, aminin man natin sa hindi, mas masarap talaga kasama yung mga pamilya natin, lalo na sa mga ganitong kasayahan, yung mga ganitong bonding, talagang sobrang treasured nito. Syempre, meron nga kami dyan dalang kanin, bali plinastik na lang din namin yan pagkatapos isain. At dito sa bandang gilid ko, si mama ay nag-iihaw na ng isda tsaka ng talong. At syempre, ang tira sa birthday ni mama, ang pangmalakasang cake, ay talaga kinuha ko yan at yan ay dinala ko. Aba, iba-iba din pag may dessert ha. At ilang minuto nga niyan ay binalikan ko na si mama at medyo luto-luto na itong isda at yung talong na iniihaw niya. At syempre, di pinatikim na rin natin itong kinuha kong cake. At total naman ito ay galing sa kanya at birthday niya, hindi daw siya nakatikim, masarap daw pala. At ayan nga, sinunod na rin pala dito ni mamang ihawin yung mais. Talaga namang nakikita ko pala ang ay wari ko yan, ang sarap ng kainin.
Si kuya pala tong naihaw, hindi si mama. Ay ano na yaan, wag lang hindi maisama talaga yun. At syempre, for the asikaso na tayo dyan ng pagkain dahil kami magtatanghalian na. Kain po tayo. Alam nyo, total kami nakain dyan. Kayo apahapyawan ko muna ng mga kwento. Yes naman. Alam nyo, sa totoo lang, itong na-realize ko nang medyo napahiwalay ako sa bahay at ako'y nagtatrabaho na nga dito sa Maynila. Eh, madalas talaga naiisip ko na bigyan natin ng importansya yung pamilya natin. Talagang gumawa tayo ng way. Kahit isang araw man yan o isang linggo, gawa natin ng mga bondings, glan kayo ng oras na sama-sama, mga ganyan. Kasi nyo lang marirealize talaga yung saya. Yun yung hinahanap nyong pahinga, yung mga ganyang bagay. Kasi sa totoo lang, mamimiss natin yung mga ganyan dahil nung mga bata pa tayo, syempre, mga kasama natin, yung mga magulang natin, magkakapatid, hindi natin naiisip yung ganyan. Eh syempre, titong mga nagtanda na, eh talagang marirealize nyo yan na kailangan din natin yan sa pang-araw-araw. Naks naman. Then ako'y naiiyamot din sa sarili ko sa totoo lang. Kasi nga, di ba, kailangan ng vlog, eh, masalita ka, mga ganyan. Hindi ko alam kung masaya ako sa nasasabi ko, mga nasishare ko sa inyo, o may mga times naman na overshare ba ako, ganyan. Basta yung mga sinasabi ko sa inyo, totoo yon at wholesome lang tayo dito. At ang gusto ko lang ay makapag-share ako ng mga kwento at syempre makapag-inspire na din, naks naman. At ayun nga, mabalik tayo dito. Medyo maayos na nga yung panahon dyan dahil mga anong oras na yan. Syempre dahil tayo ay kakatapos lang kumain dyan, ay tayo muna ay magalalakad at magapahulas tayo ng kinain. At syempre, for the video at for the selfie na rin, naks naman. May inagaya nga kami trend dyan ni ate, yung mga naikot-ikot, ganyan. Ay tingnan nyo naman ang ginawa namin dyan. Tapos lakad ah. Wait lang. Go. Ikot. Ginagawa namin dyan yung lakad-lakad, tapos asundan ka ng videographer, mga ganyan. Yung alam mo pang malakasan na pang aesthetic ba? Yes naman. Siyempre, ang sunod nga dyan si ate, dahil ako ang videographer, syempre maganda yung video, aba ay ayos. Tapos pagdating sa akin, eh, hindi na maitsurahan, tingnan nyo. O ay siya, edit na lang natin ang pangmalakasan at ilalagay ko dito yung mga clips. At dahil nga low budget tayo, ang naisip namin dyan yung ginagawa sa Siargao, yung mga paganyan-ganyan effects. O tingnan nyo naman, yes. Tapos tingnan nyo pagdating kay ate. Aba, iwari ko'y hagya ng maitalbog ng duyan, ano na yaan. At syempre ako na nga ang sunod dyan. Diyos ko, tinalbog na ako ng tinalbog ni ate. Ako'y hilong-hilo na dyan kahit ganyan-ganyan yan. At syempre, total magaling yung videographer natin. Eh di Maganda-ganda din yung kuha. Yes, kala mo naman talaga nakapag-share gawin. Oh, si ate may eksena naman dito. Yes, sobrang Latina sa babae. Kagwapa ba, Orch? At syempre, hindi papatalo dyan si Kumaring Jo, si Mother. Naks naman, may mga paganong-ganon pa eh. At syempre, sinuot niya na yung pangmalakasan niyang dress. At ayan nga, sumakay na rin siya dyan sa duyan. Akala mo na may kaya siya. At syempre, pagkatapos nga niyan, ay tinawag na namin lahat para nga mag-picture taking. Kahit nga malakas ang alon niyan, eh ba, sobrang sigla pa rin maligo ng mga bata eh. At pagkatapos nga niyan, konting picture taking nga lang yan at kumain lang ulit kami dito. Syempre, cheers para sa masayang outing. At syempre, para saan tong vlog na to kundi ko ipapakita yung mukha ko. Huy, for the beach girl si ate mo, naks naman, kala mo naman talaga eh. Ganyan kasaya yung mahaba-haba ang lib, kaya alam mo na. Huy. At pagkatapos nga niyan ay umakyat pala kami dito sa viewing nila. Bali one hundred steps to, kaya medyo mapagod at mahingal talaga. Nung unang punta ko nga dito ay wala talaga siyang hawakan. Kaya kapag aakyat ka talagang nakakatakot siya. At syempre kapag narating mo na nga din yung mismong tuktok niyan, talagang maa-amaze ka sa view. Ito pala yung mismong view niya, talagang maa-amaze ka sa sobrang ganda. O tingnan mo naman, talaga namang napakakalma ng dagat kapag nandito ka sa taas. Syempre dyan naman sa likod mo ay bundok, talaga namang maa-amaze ka. Dahil dagat at bundok ay kitang-kita mo talaga. Syempre ayan nga, welcome to Sidal Beach Resort. Tax naman may pa-promote pa. O tingnan nyo naman sa sobrang ganda. Talaga namang mapapasabi ka ang wag muna tayong umuwi. Uy, kaya alam mo na, deserve mo ng beach break, kaya ikaw mag-resign na. Uy, hindi ganun. Syempre, dahil mahirap yung pataas, eh syempre, mahirap din yung pababa. At dahil tayo ay fear of heights niyan, syempre, nakayanan natin yan at achievement yan. Tapos nga niyan, ay nag-intindi na rin kami dyan kasi uuwi na rin kami. Tingnan nyo naman, sobrang ganda, sobrang sariwa, sobrang payapa, sobrang Latina. Huy, hindi ganun. Yun lang, hanggang dito lang muna ang ating video ngayon. Sana, sana ay natuwa kayo at may napulot kayong aral. Maraming maraming salamat sa panonood. Sa susunod ulit.